Hi guys! Eto guys, mag-haul tayo ng grocery ni Manay. Bukas mga guys, Happy Mother's Day sa inyong lahat. Unahin natin to guys. Ito. Ito guys, ang laman nito ano, mga biscuit, Hansel, Presto. Ayan guys. At saka yung Oreo. Baon-baon niya na, baon-baon ko na ang aking Abibe. Para nagbablur guys yung aking cellphone. Tapos ito guys, ano to, dadalhin ko yung isa doon sa kabila kong mga apo. Yung aking dalawang Abibe. Tapos ito pa guys. Ito guys, kinuha ko to, may free na isang Lucky Beef. Ay, beef. Saka yung aking, ito guys, kinukulang pa rin to sa isang buwan. Ito. Itong aking Angel na coffee mate. Ayan guys. Ano to? Anim. Alright. Tapos, bumili na ako nito guys, dalawa lang kasi wala na yung aking Abibe na fresh milk na panlagay niya sa kanyang Coco Crunch. Tapos ito guys, tatlo lang yung kanto na dilaw tsaka itong green. Tatlo lang din. Tapos ano, kasi meron pa ako dyan guys. Meron pa ako nitong kanto. Nagdagdag lang ako ng kaunti. Yung iba nga nito guys, dinala ko na rin doon sa anak ko. Ito din na Nissin's Ramen. Tsaka itong Skyflakes. Ito, anim na piraso. Tsaka itong Yakult guys, anim na haba. Ayan, anim na haba to guys. Tapos yung aming, tawag dito. Usog natin to guys. Nahirapan si Mother. Ito yung aming toyo. Toyo at saka patis. Ito yung suka. Mabilis maubos ang suka namin guys pag gumagawa ko ng sausawan. Tapos bumili lang ako ng dalawang ganito guys. Tapos, isa lang to guys San Marino. Ito dalawa na dito sa kabila. Tapos, ito guys. Dalawa to. Yung isa, potato chips. Kinain namin sa sasakyan. Tapos ito mamaya nito guys. Tapos ito yung aming tissue guys. Yung nakaraan linggo, bumili ako nito guys kasi naubusan talaga ako. Kasi bihira, ano, 2 buwan na yata bago ko nag-grocery. Pero bumibili-bili kasi ako ng paunti-unti guys. Kung anong wala dito, bumibili-bili na ako. Tapos, ito ulit guys. Itong Coco Crunch, maliit lang to, maliit. Tapos ito guys, kinuha ko na to, dalawa kasi siya. May save ka, nakasave ka ng 10 pesos, ano? Nakasave ka ng 20 pesos. Kaya kinuha ko na to, isang wheat bread at saka isang hindi ito. Yung maano lang siya guys, mababa lang. Gardenia. Ayan.
Tapos ito guys, yung juice. Meron ako dyan guys ng ilang peraso yung Nestea. Kasi guys, ang ginagawa ko, kunwari na nagawi ako ng Puregold, may binili ako ng kung ano nabili ko na kulang dito, nawala. Ang ginagawa ko guys, nagsisingit ako ng paisa-isang juice. Kasi minsan pag may bisita, may madudukot ka ng juice, hindi ka nalalabas para bumili. Ganun ginagawa ko guys. Tapos ito guys, itong tatlong biscuit, ito, dadalhin ko to sa anak ko guys. Tsaka yun, ito, kaya madami akong biscuit na binili. Dadalhin ko to sa apo ko bukas pagbaba ko. Kasi ngayon guys, hindi na ako bababa, napapagod na ako. Kasi naglalakad lang ako guys, papunta sa anak ko. Tapos ito guys, bumili ako ng Everwhip kasi gagawa ko ng cake. Tapos ito guys, isa lang naman tong decaf kasi ang kape namin barako. Kung sakaling meron kaming bisita, decaf whip, may decaf ako. Tapos ito mga biscuit pa guys. Tapos ito guys, meron na silang ganito yung La Mirana, ano, La Mirana, ano, Marina, Lama Marina, bagoong Himalaya, ano, <laughs> Himalaya, bagoong Balayan. Nakalagay na siya guys sa ano, yung bottle niya plastic, hindi na sa babasagin. Bumili akong isa. Kasi minsan pag nagluluto ako, naglalagay ako ng, kaya mga tinubigan na gulay, naglalagay ako nito konti. Yung bagoong. Masarap to guys ito. Kasi nung nakaraan, naghanap ako nito sa kanya sa Puregold, wala. Sa palengke na lang ako bumili. Yung tira ko na lang dyan, kukunti na lang. Tapos ito guys, bumili ako ng apat na cup noodles kasi gusto raw ng apo ko. Cup noodles. Apat lang to guys. Tapos, bumili ako ng cream cheese. Palagay ko sa carrot cake guys ito. Tsaka isa nitong Angel All, ano, all-purpose creamer. Ito. Creamer, ayan. Meron ako nitong isa guys. <laughs> Nasa ref kasi chiller, nilagay ko. Tapos ito guys, kasi ngayon hindi ako bumili ng gatas ng apo ko na Nido. Meron pa siyang dalawang pouch. Ang binili ko, yung gatas ng mami niya. May free na dalawang Argentina corned beef. Ayan. Tapos ito guys, nagpapaisa-isa ko. Ilan ang ganito ko sa lagay ng grocery. Ito yung dalawa lang naligo guys, ang binili ko. Kasi meron pa ako dyan, pero ano na lang. Kasi may time guys na gusto kong kumain talaga ng sardinas. Yung asin lang lalagay mo konti. Tapos kalamansi. Di ba may mga ganun tayo guys? Ano, minsan gusto natin kumain na ulam na ano, tuyo lang, yung mga ganun. Diba, wala talagang ulam, ay talagang ulamin natin tuyo, di ba mga guys? Tapos ito guys, ito. Ano to guys, mga aray ko, pero pag-order. Ito guys yung aking mga sabon. Bili na ako guys ng sabon kasi nung nakaraan, naubusan kami sabon. Ito oh.
Di nga pala ako nakabili, guys, ng sabon na ano, sabon na pangligo. Pero meron pa ako dyan. Kaya lang, hindi ako nakabili. Ay, hindi na. Baso ang ating Efficascent oil. Saka ito yung paper towel. Ito guys, dalawa ulit binili ko. Pero nakaraan din, nung, di ba nag-haul ako anong month yun guys? Kasi bihira naman ako mamili ng ganito. Ito, sa amin marami na ito guys. Pero sa mga yayamanin, o konti ito. <laughs> Ano guys, <laughs> tawag dito. Nakabili na akong ganito guys, nakailang piraso na ako bago ulit ako nag-grocery ngayon. Tapos ito guys, yung ating Salonpas. Saka yung aking kandila. Pero meron pa ako guys dyan. Kahit meron pa akong ano guys, bumibili ulit ako nito kasi stock ko tong kandila. Saka itong ating sabon guys, dalawa. Kaya ito ang kinuha ko, may free. Ayan. Pang ano ko yan guys sa kusina, yung pag nagkukusot ng basahan. Tapos ito guys, dalawa na. Dalawa na din. Tapos Colgate, ayan guys, Colgate. Ang ating mga pa-Colgate. Tsaka ito guys, hindi ko lang talaga nabili guys, ano, sabon panligo. Tsaka yung ating alcohol. Ito dalawa to guys. Tsaka isang Zonrox na malaki. Ito talaga guys, ang tagal sa amin maubos. Ito, matagal-tagal din. Pero pag ano, bumibili ako guys. Ito. Itong Zonrox sa Pandicolor. Ayan guys, ang aming mga nabili. Pakiayos na pa. Tapos, meron pa ako guys na ano yung sapatos ni Ate Bey. Tapos ito guys, nagsingit ako nitong, grabe guys, ang pinapawisan si Manay. Itong ano, wipes. Ang ganda kasi ng wipes na to guys. 3.75 ito. Makapal siya. Oh. Doon ako nito bumibili sa SM guys. Ano sa Robinson meron din ito guys. Nakabili rin akong ganito. Tapos ito guys, nakita ko sa SM na nag, ano kami, ito nabili ko doon. Ano to siya, 129 guys. So, bumili na akong isa. Kasi yung isa kong ganito yung pang ano sa cake. Walang shape, diretso lang. Gusto ko nga nito yung mas maliit ng konti, eh, wala. Kinuha ko na to guys kasi 129 lang naman to. Ayan. Tapos guys, ito sapatos. Gusto ko sana yung blue. Blue, yung blue ba? Kaya lang, sabi ng apo ko, ito daw gusto niyang white kasi parehas ng kay mami niya. Ito. Gusto ko sana yung blue kasi ito naka 50% off guys. Ano siya oh? 500, 500 lang to guys. Ayan. 500. Ayan siya guys. So, ang ganda. Gusto ko nito yung blue. Pero kung nandoon pa yun guys sa katapusan, babalik kami. Kung nandoon pa bibilhin ko. Kung ano pa siya, kung nakasale pa. Ayan, ayan guys. Wala na daw kasi to guys na ano, kaya yung isa, medyo marumi yung ganito. Wala na daw kasi to guys na stock, kaya sinale na nila to ng todo kumbaga. Ayan guys yan oh. Ayan yung tatak niya.
Ayan siya. Kaya pinigtik, ayan siya guys. So, sa SM Taytay to guys. Yung blue nito guys ang maganda yan. Blue. Eh sabi kasi ni Abby Bay, gusto niya to kasi pare sila ni mami niya. Ayan guys. Ito guys ang mga napamili ni Manay. Ito guys ang napamili ni Manay. Ayan guys. Ililigpit na natin to guys. Ha? Siya guys, ang napamili ko. Konti lang naman to guys. Ayan. Ayan sabon ko guys. Siguro mga 2 buwan, sa kalahating buwan na yan. Yan sabon ko yan. Ayan. Ayan. Konti lang naman to guys. Hindi nga kami nakabili ng tubig ni Abibe. Meron pa naman si Abibe ng tubig guys. Ayan. Ayan. Hindi rin ako guys nakabili ng palaman. Pero mayroon akong gagawin dyan guys na palaman. Yung mayonnaise na lalagyan kong tuna, hindi ko pa rin siya nagagawa. Eh baka sa Monday gagawin ko na yun guys kasi ubos na talaga ang palaman ng asawa ko. <laughs> Ayan guys, so. Ito pa pala guys, nakalimutan ko. <laughs> Yung nabili ko pala sa ano to guys, sa Wilcon. Tapos, kaya ako napabili nito guys. Kasabay ito nung binili ko pa yung ano. Pero hindi ko pa to guys nagamit kasi nakalimutan ko, naalala ko lang ngayon. <laughs> Ginagamit ko guys pag ano, pag sabi pawis ko guys. Pag ano, pag gagamitin ko siya pala pag nagma-microwave ako guys. Kasi minsan, walang takip yung pag nag-iinit ba ako sa microwave, walang takip. Ngayon, minsan ang tinatakip ko guys, yung paper towel sa ano, sa plasticware. Ngayon, nakakita ako sa Wilcon. Kaya alam niyo naman guys, ang kahiligan ko sa buhay ko. <laughs> Sa loob ng bahay, yung mga gamit-gamit sa kusina. Yun ang hilig ko lang, yun ang kaligayahan ko talaga. Diyan ako masaya. <laughs> Napabili ako. Ngayon, nauna tong binili ko ito. Dalawa siya eh. Nang ibabalik ko sana to guys. <laughs> Kasi ano naman sila, 30 days, pwede mong ibalik to. Ibabalik ko sana siya. Ngayon, sabi ko, wag na, sayang naman. Nanghinayang ako. Sabi ko, hindi ko na ibabalik. <laughs> Nagaganda na ako sa kanya. Pang ano to guys eh, pang microwave. Kunwari, may ininit ka sa microwave, walang takip, tatakip mo siya. Ang problema guys, malaki to. Ngayon, bumalik ako. Kasi ang balak ko, pag ipapalit ko lang to. Eh, nanghihinayang nga ako. <laughs> Sabi ko, wag na lang. Hayaan mo na siya.
Tapos, eto guys, bumili ako may maliit. Try ko dyan sa loob kasi maliit lang yung microwave ko. Umubra siya. Ayan ang cute oh. <laughs> Ito ang pagtakip ko guys sa mga pag nag-iinit ako ng ano sa ang tawag dyan, sa microwave, ito maliit. Ito guys, balak ko yung nilalagyan ko ng parang yung anuhan ng cake na try natin guys. Kukunin ko dito sa aking platera. Try ko kung ubra siya sa nakaganon. Ito guys, tingnan yan. May awang-awang yan dyan guys kasi kabulol-bulol na naman si Manay. Tawag dito, ginamit namin yung ibang mga tumbler nung pagpunta namin sa SM kani-kanina lang. Ito guys, so ito yung mga baon na namin pag kami nagpipiknik, ayan. Tapos, ito yung guys ang sinasabi ko. Ayan siya. Try natin. Tapos guys, ito siya. Ito guys, nabili ko rin ito sa SM. Matagal na. Tapos, try, ang sabi ko, naisip ko, pang gano'n, ayun o, kasya. <laughs> Parang sinukat, pero hindi ko pa to guys na-try. Naisip ko lang, sabi ko yung patungan ko ng cake dyan. Kunwari, may, kunwari, ano, December, o kaya may ano-ano or okasyon, may konting handa. Kunwari, meron kang kung ano pwedeng ilagay, tapos ano, ganyan pa lang siya guys. So, ang cute naman, pwede naman pala siya guys. <laughs> Tapos ito, ayan siya guys. Tagal na to sa akin guys. Ginagamit ko to pag, ayan o, match na match pala siya guys. So, parang sinukat to. Naisip ko lang to. Sabi ko, kasya kaya yun doon sa ano. Pero ngayon ko lang siya inano guys. <laughs> Na-try, naisukat. Ayan o. Match naman pala siya oh. Kaya hindi naman ako magsisisi guys. <laughs> O, diba? Ang ganda oh. Ganda niya. Tapos itong maliit guys, doon ko sa microwave ko, ayan ano. Pag nag-iinit ako ng ulam, o kaya yung kanin nakalagay sa ganyan ng ano, microwave. Pero kasi kanina guys, sa totoo lang, may gusto kong bilhin na pinggan. Yung ano lang, may lowers din. Magpapalit sana ako kasi yung isa sobrang laki. Pinalitan ko kasi yung ginagamit naman ngayon namin. Ano na yan, tagal na yan. Puro ano ba, puro paskas na. Pero maganda pa siya. Kaya alam mo naman ang <laughs> kaadik-adikan ko yung <laughs> mga ano, hindi naman guys ako yung mga mura lang. Hindi naman ako, <laughs> wala naman tayong pera eh. Hindi tayo mga rich. <laughs> Kaya gusto ko sana bumili. Sabi ko, walang budget. Kaya hindi talaga ako bumili guys. Anim lang naman na plato yun eh. Anim to. Tapos yung, basta plato lang. Tapos yung mga ano-ano, bandihado, meron naman ako dito. Papalit sana ako. Sabi ko, huwag na muna. <laughs> Pag may budget na ulit si Manay. O, sige, sige mga guys. Thank you. God bless. Bye-bye. Please subscribe, like, share, and comment.
Thank you po. Maraming salamat po. Bye-bye. Pala guys, niligpit ko na. Ito na yung Skyflakes. Tapos, ito pa lang nailalagay ko yung Hyro. Tapos yung iba guys, wala pa. Ito yung dati pang may laman yan. Saka yan, dati. Tapos ito na lang yung pita ko guys. Spaghetti yan guys, ayan. Ito pala guys, akala ko iba ang packaging. Ito pala, ito yung peanut butter sandwich cookies. Tapos ito pala guys, choco peanut butter. Ay, kaya sabi ko, ba't parang iba ang packaging niya? Yung pala, iba ang flavor nito. Ito guys, choco pa, choco peanut butter pala yan guys. Ayan. Ito guys, <laughs> kaya pala to my friend dalawang Argentina. Kaya pala siya binalot sa ganto. Butas pala siya guys. Ayan oh, butas. Ayan oh. <laughs> Butas pala siya. Ayan oh, butas. Diyos ko po, Rudy. <laughs> Kaya pala, butas pala siya. Kaya siya ginano, binandel sa ano, sa plastic. Tapos may pa-free siya na dalawang <laughs> Argentina. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Ito siya guys. Pinuluputan ko na lang siya ng lastik. Para guys, hindi matapon ba. Binalik ko rin siya sa kanyang plastic na pinagbalutan. Tapos kung hindi man ako makakapagbukas nito guys, sasabihin ko sa anak ko na dito siya umpisa magbukas sa may ano, may butas ba. Ayan, ayan siya guys.